Maganda ba yung view?
00, Cessna 152 Jet, holding point 02 Alpha.
O, kaway ka. Ganda ng panahon.
Arayat.
Ha?
Arayat po.
Yan yung Arayat. <laughs> Okay lang?
Napakagwapo mo dyan, kuya.
Good morning! Good morning po.
Morning po mga kaTechRam, sana po ay nasa buti po ang kalagayan.
Morning. Morning po, kaTechRam. Sabay-sabay tayo.
1, 2, 3, go!
Good
Good
Morning po.
morning po kaTechRam.
morning! Si Tita Ethel, hindi nakita.
Hindi. Kahit pauna ka na muna, kuya.
Good morning po mga kaTechRam, sana po ay nasa buti po yung kalagayan. So kayo po mga kaTechRam is araw ng Sabado. Pupunta po kami ng Clark and may pupuntahan po kami isang tao na tatay.
Itong araw na to, kaTechRam, ito po yung araw na sasakay po yung panganay natin. Na, gusto ko mapasalamat din, gusto ko din pasalamatan si Tito Gerald, Ninong Gerald, maraming salamat sa pagmamahal kay Kuya. At gusto ko din magpasalamat kay Ninong Francis mo na nagkano yata siya, nagpahanda, parang gusto yung pagpunta natin, Tito Jun. Parang oo, parang gusto niya daw, parang piyesta yung handa, yung ano.
Bonggacious.
Ninong Francis, thank you sa ano, sa pag-abala, sa pagmamahal din sa iyong inaanak, no. At thank you din kay Tita, sinamahan tayo, si Tita Ethel.
Aw.
<laughs> Napakaganda, parang dalaga lang. Oh. At sa lahat po ng mga nagmamahal, sa mga anak ko, kay Kuya Dave, kay Kuya Luis, sa amin, maraming salamat po sa pagmamahal. At bahala na po ang ating Diyos sa inyo, ha? Yan na, magano ka. Ayan, tulog pusong ano, makita ko nakakana. Ayan, bagsak. Si Kuya Noah, Kuya, si Tita, ang ganda-ganda.
Ay, ay.
Ayan, anak ko. Ayan na po si Ninong Francis, kaTechRam.
So, ayan na po. Nakita na po natin yung ating convoy. Ayun, may drone.
Yun, kakarating lang namin, kaTechRam.
Kakarating lang namin. KaTechRam. Amoy na amoy yung ano, puno. Naamoy mo yung puno?
Good morning mga kaTechRam! Andito na tayo.
Dito po si Ninong. Mag-hello po kayo, Ninong Francis.
Good morning po.
Dapat pala hindi po kami kumana na.
Tanong muna natin, Tito John, anong oras yung ano?
Oo.
Good morning po mga kaTechRam!
Welcome to Woodland Air Park!
Okay. Good morning! Good morning po mga kaTechRam. Good morning po sa ating mga lolo, sa ating po mga lola, tito, tita, nanay, tatay, ate, mga kuya, sa lahat po ng mga kaTechRam natin. Ayan po, welcome po sa Woodland Air Park. At nais ko magpasalamat ulit siyempre sa ating Ninong Gerald. Na. Salamat sa lahat po ng mga ninong, ninang, lahat po ng mga nagmamahal sa mga bata, kay Kuya Dave, kay Kuya Luis, kay Kuya Noah sa amin.
Thank you po, Ninong.
Salamat po. At salamat din kay Tita Ethel, kay Ninong Francis sa pag-assist sa amin. At nakakaya, sabi, kwento po ni ano ni Tita Jo, hindi niya daw po alam kung ano gusto, hindi daw po alam pa ano po ipapahanda sa bahay.
Nervyos.
Thank you po, Tito Ninong Francis. Salamat po sa pagmamahal.
So kami po is either si Sir Dave or ako po ang magiging instructor po ng ano.
Driver, piloto.
Kahit ano po.
Driver tuloy.
Ganun din yun, same lang.
Teka Ram, igigisa na una. Ano, Tita Ethel? Ay, puso! Ano ba sabi ni Lola? Lola Inda?
Hey, Dave!
Marunong ka ba mag-drive ng kotse?
Oh, ayun.
Okay, so itong nakikita mo na to sa cockpit ng Cessna natin, itong mukhang manobela na to, tawag dito yoke.
So kaTechRam, hindi ako masyado magko-close up. Dito ako sa malayo kasi si
Okay?
Itlog.
tatay
Oo, parang siyang yoke.
Itlog pa lang eh.
So, para sa manobela, naliliko siya left and right. So, ang pinagkaiba lang niya, ang yoke nahihila, natutulak. Okay? So, syempre, pag hinila mo siya, tataas yung nose ng plane, magka-climb. Pag tinulak mo siya, bababa yung nose ng plane, magde-descend. Okay? So, pag hinila, tataas. Pag tinulak, bababa.
Pababa.
Okay. Pag niliko mo naman siya left and right, tandaan mo, hindi to parang kotse na liliko lang left and right. Siyempre, ang eroplano, magro-roll to the left, magro-roll to the right. In saying na magro-roll siya, huwag kang matakot na lakihan yung movements. Kasi itong plane na to, hindi siya designed lumipad ng baliktad. Okay? So kahit lakihan mo yan, hindi yan lilipad ng baliktad. Unless na talaga pilitin mo. Tas doon naman ako papasok para pagbawalan ka, ha? Kaya kami kasamang safety pilot. Yung mga instruments na yan, tuturo ko yan sa'yo mamaya. Pag lumilipad na tayo, mas madali kasi siyang intindihin pag lumilipad. Tapos, itong nakikita mo sa baba, yung dalawang pedals na yan. So, hindi yan yung gas at brake, ha? Ano yan? Yan yung nagko-control nung nose wheel natin tsaka nung rudders. Okay? So, pag gusto mo lumiko, parang kotse sa ground, push left, push right lang. Okay? Yung brakes, nandiyan din sa pedals na yan. So, yung movement ng pedals, you can push it left and right. Tapos, pag tinapakan mo yung upper portion ng pedals, kaya medyo pudpud siya, yun yung brakes. So, may tilting motion yung pedals. Pag tinilt mo siya, pepreno siya. So, pwede sa kanan, pwede din sa kaliwa. So, kung gusto mo to stop on a straight line, kailangan equal pressure siya. Kasi pag hindi equal pressure, kung saan mas mabigat yung paa, liliko siya sa side na yun. Okay? So, huwag ka mag-alala. Before tayo lumipad, gusto ko yung paa mo sa floor lang muna. Pero after we land, sasabihan kita, tapakan mo yung pedals. Ikaw magpa-park ng plane sa spot na to. Okay? Huwag ka mag-alala kung parang ano din naman to, parang yoke, kung ano yung gawin mo sa side na yun, mangyayari din sa side ko, no? So, kunyari mali tinapakan mo, pwede ko naman siyang i-counter, no? So kung hindi yung gas or at brakes, ito yung gas natin. Okay? So, itong itim na itong black knob na to, yan yung throttle mo. So, parang kotse din siya, may tachometer or RPM. No? So, if you want to add power, saksak mo lang. If you want to lessen power, hilahin mo lang. Pero syempre, since first flight mo, ako munang mag-ooperate ito, no? Concentrate ka lang muna for today sa yoke. Tapos, tignan mo lagi yung relationship nitong dashboard or yung nose ng plane sa horizon sa harapan natin. Kasi just by looking at the nose and the horizon, makikita mo kung kailangan mo maghila, magtulak, or lumiko left and right. Ayun lang naman. Kaya? Madali lang, kaya. Marami nang lumipad na walang alam sa aviation pero nagagawa naman nila yung ano, nagagawa naman nila lumipad. Questions? Requests? Wala naman. Sige.
Kuya Mont, ha? Ingatan mo yung mga anak ko, naku.
Yes po, ako pong bahala sa kanila. Tsaka huwag kayong mag-alala, before naman tayo lumipad, may ginagawa akong engine run-up. Chinecheck yung parameters ng makina.
Hmm.
If hindi naman kami masaya sa parameters, di naman namin po tinutuloy. Binabalik namin, hinihintay namin yung mechanics, pinapacheck namin.
Oo. Hmm.
So, ano naman yun, standard po sa operations namin. Before lumipad lagi, check kami ng ano, run-up ng makina. Pag may vibration kami naramdaman, hindi namin tutuloy.
Hmm. Okey.
Okay ba? Medyo magulo tignan ngayon, pero once kunyari nag-ground schooling ka, mas madali talaga siyang intindihin.
Kasi parang ang daming pinipindot eh, 'no?
Daming pinipindot, tinitignan. Lalo na sa airlines, hanggang dito may pinipindot ka.
Hmm, oo nga.
Ito, basic pa to. Parang sasakyan pa to.
Hmm.
Pero huwag kayo mag-alala, nung ako din naman, nung first time ko, ano ba ito mga to? Hindi ko maintindihan. Ayun. Pero huwag ka mag-alala, madali lang. Ayan. Ready ka na? Gusto mo nag-start? Okay. So, quick
Ah.
Ay, walang busina.
briefing. Walang busina eh. Hindi maririnig eh. So, mamaya, quick briefing lang tayo. Nandiyan naman si Luis. I-assist po niya kayo ha.
Hmm.
So, syempre, once pag nag-start kami ng makina, bawal lumapit sa harap ng eroplano, no?
Hmm.
Para iwas disgrasya kasi
Um.
delikado yung propeller natin, no?
Ano ba, baka makalas?
Na baka maka-corn beef.
<laughs>
So, usually, dapat dyan lang kayo sa may pakpak, sa dulo ng pakpak lagi.
Hmm, okey.
Ganun lang kalapit. Pero huwag kayong mag-alala, nandiyan naman si Luis.
So oo.
Bawal magstay sa side na to, sa grass side. Lahat dapat nasa semento po.
Hmm, okey.
For everyone's safety. So, huwag kayong mag-alala, isi-seatbelt naman namin kayo, no? Tsaka may kanya-kanya kayong headset. Pag nahilo sa likod, si Dave na lang sisihin nyo, siya naman lilipad eh.
Hmm.
No? Ayun. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman namin goal na hiluhin kayo.
<laughs>
Just in case mahilo kayo, may mga plastic bag naman dito.
Oo. Basta Kuya Mod, ingatan mo 'tong mga anak ko, naku, sasakalin kita 'pag ano.
Yes po, ako po bahala sa kanila. <laughs> Ako po bahala sa kanila.
Ay, nakasakay na po kayo sa ganyan. Oh, hindi oh.
Hmm, okey.
Minabahan ko.
Okay, ready na?
Paano na?
Kayo muna.
Basta naman ang mangyari.
<laughs>
Lalo ako kinakabahan eh.
Ito ano ba mangyari doon? Lapit ka dito, kuya.
Dito, okey.
May makita na lang po kayo na nalalagay.
May last ano lang, may last huling habilin.
Ano niyo dito?
<laughs>
Ano lang, dito kayo. Basta lagi kayo nandito sa puso ko, ha? Ano lang, ingat kayo dun.
Ano?
Nagpapaalam na ako.
Bakit po may ganito ka, TechRam? Ay! <laughs>
Kuya Mon, Kuya Luis, ha?
Yes, sir.
Ah, si Sir Luis. Ayan.
Sir Luis pala.
Ay.
Jin, pare-pares po namin ang pangalan.
Instructor din. Instructor din.
Ay, pa-pilot.
Huwag po kayo mag-alala, si Sir Mon
Yung isa po, Sir Dave.
Buti si Luis, eh, walang nervyos eh.
pilot namin.
Magre-ready na sila.
Gusto rin niya maging pilot.
Ah, ito medyo matangkad. Matangkad. <laughs>
Kasi tangkad ko si Kuya Luis siguro.
Tangkad pa po tayo.
Matangkad.
Matangkad konti.
Konti lang.
Matangkad. Hindi, buti nga mataas na tong aking ano eh, tsinelas eh.
So okay na Sir Mon, si Kuya Dave, si Kuya Noah, at saka si Kuya Luis.
Okay na na. Wait lang, sino una sasakay? Si Kuya Noah.
Nauna muna yung tatay.
Kuya Noah, kamusta yung puso mo?
Yung brake po ba nito para
Okay po, kinakabahan po.
Okay. Sige, sakay ka na.
Thank you po.
Una ka na. Tapak.
Watch your head para di mo ha.
Nak, kumusta yung pakiramdam?
Okay lang po.
Okay lang.
Parang nilalamig ako ah.
Linalamig.
Opo, si Kuya Dave din po.
Eh!
Hahawak. Ako ang lola.
Lilipad na talaga ba tayo?
Huwag po kayo mag-alala, mga professional po yung
Aircon yan.
Ah, aircon.
Kung masyado na sa akin, hilahin mo lang. Tapos tulak mo lang siya para lumaki. Kaya tulak mo.
hanggat naka-parking. Professional po.
Ah, may aircon tayo.
Hilahin mo lang.
Oo, pare-pareho lang yan.
Ba't gumagalaw yung ano?
Ay, ginagalaw ko muna.
Ah, kala ko gumagalaw na.
Uy, gumagalaw, dito dito.
Gumagalaw nga eh, nakikita dito.
Nahaba, no?
Kuya Mon, saan si Kuya Dave?
Ah, birthday po niya ngayon, nagsimba lang.
Nagsimba po.
Ah, hindi. Itong anak ko, kanan kaliwa.
Ay, si Kuya Dave. Ay, akala ko, sorry, Dave din yung isa eh.
<laughs>
Dave rin po yung isa eh.
Nawala
Ah, sorry.
Pangalan po ni Dave at Luis Suka Tekram sa mga pilot.
gising si Sir Dave eh.
Oh, ang galing eh, no?
Opo, Dave Luis. May Dave Luis yun po sa amin.
Oo.
Atra, excuse me lang ha.
Nakakatawa na nakakaiyak si Tita Ed.
Masikip sa una, pero luluwag naman siya maya-maya.
Siya.
Sige, Louie. Sakay na si Dave.
Sir, tara.
Ah.
Ingat sa ulo, sir.
So, TechRam, yan, pray ko natin ng safe travel.
Bye-bye po.
Usog lang kita pare.
Sa kabila po yan, doon sa kabila tatay.
Forward natin. Sige.
Sige pa.
Sige, Dave. Tapakan mo yung pedals. Tama layo, left, right. Tama lang.
Ay, may ilaw.
Ha?
May ilaw dito.
Mamaya. Pero for the first time, sa floor lang muna yon.
Okay.
Kuya Ram, tanungin mo kung anong pakiramdam.
Si Kuya, hindi ko pa natanong. Nak, kumusta yung puso?
Okay lang po.
Okay lang. Huwag mong kakalimutan, mahal na mahal ka ni tatay, ha?
Ah.
Kuya, Kuya Noah, mahal na mahal kayo ni tatay, ha?
Oo. Opo.
Higpit ako.
Sandali na ba?
Raise ka. Okay, ready ka na? Okay, so last but not least, tuturuan namin kayo paano gamitin yung pinto, ah. So, briefing lang po ni Luis kung paano.
Okay.
Okay.
Okay sir, ganito po gumamit ng pintuan. Pag gusto niyo po siyang i-lock, ibababa lang po itong ganyan. So, bale lock. Pag tinaas niyo po, unlock para mabuksan yung pintuan all the way back.
Kalma lang po kayo.
Okay po, so lock, unlock, bukas.
Ang puso daw, di kaya dala. Puso. Puso.
Okay po. Kasi bintana po, ito po, tataas niyo po, tulak.
Kabago pa po ang mga lolo't lola. Ako, nanonood din si Daniel.
Tapos baba po para nakalock. Okay?
Tatay Ram, hindi na sila mag-a-abroad.
Nak, I love you, love you, love you.
Okay po.
Ay.
So, pasara ko lang.
Kuya Mond, ah. Ay. Kuya Mond, galingan mo ah. Okay.
Oo, katay ka na papandarin na. Wait lang, close up lang ako bago sila umalis. Kaway, kaway, kaway! Ay, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Dito daw, kasi baka maano nung ano.
Baka mahampas tayo ng LSC kaTechRam, atras po tayo.
Galing, parang ibon siya, no?
RPC 1901, pag nakita niyo kaTechRam, nandiyan yung papawid, yan si Kuya Dave po nakasakay dyan. Kuya Noah at Kuya Luis natin. Ang ating pong pilot ay si Sir Mon.
Eh baka magkabanggaan sila sa taas, eh.
Baka
Ay, di sir, pag nag-roll na sila, titigil po yung makina.
Ah. Yung mga mayayaman eh, no? Wala. Yun lang ang ginagawa nila.
Mga foreigner. Mga collectible yan eh.
Ah. Clear daw? <laughs> Sa'yo ni Kuya.
sino ba yung mga tumitili dyan?
Uy. Kuya Luis, pwede dito?
Recording na. Kaway ka? Okay, let's go. Okay na kayo?
Okay lang.
Woodland traffic, 1901, lining up runway 08 for Mount Arayat. Okay, so usually on a busy day, before ako pumasok sa active runway, lagi kong chinecheck kung may ultralight na lumilipad, no? Wala kasi silang radyo katulad natin, so hindi sila pwedeng mag-report. So pag may nakita kaming ultralight na paland, kami na lang yung nagbibigay ng way sa kanila para iwas disgrasya.
Also, Dave, tandaan mo mamaya after we land, di ba ikaw yung magpa-park ng plane?
Yes.
Tandaan mo, hindi to parang kotse na yung shoulder to shoulder natin, yun na yung lapad niya. Siyempre ito may pakpak. So kung gaano kadalas ka nakatingin sa harap, dapat gano'n ka din kadalas nakatingin sa gilid. Okay? Para wala kang sasabitan, no? No. Okay. Everything is set. So, gagamitin natin syempre yung buong length ng runway.
Yes.
Walang traffic, 1901, rolling, runway 08. Okay, ito na. Oh, pag mo muna hilahin. Okay, applying full power. Huwag mo muna hilahin. Airspeed is alive.
Angat na pala tayo.
Oo. Okay, so itataas ko lang siya, then I'll give you controls, ha?
Yes.
O, huwag mo hilahin. Okay. Okay, so Dave, pag nagka-climb tayo, nakita mo yung horizon natin, kung saan nag-meet yung sky tsaka lupa. Okay, gusto ko itong dashboard nakatingin doon, ha? So pag masyado mo siyang hinila, ayan yung view mo, ibig sabihin nakatingala ka. So push dahan-dahan para bumaba yung uso, no? If the nose goes below the horizon, ganito yung view mo. Ibig sabihin hindi ka nagka-climb.
Oh.
So pull back para tumaas yung nose.
Yeah.
Ha? Pag hinangin ka to the left or to the right, as much as possible, laging level yung wings mo sa horizon, ha? Okay? Okay, you're doing good. Tuloy mo lang. Nakita mo tong numbers na to? So yung numbers na yan, yan yung altimeter mo, shows you how high you are. Okay? So gusto ko, pag-climb ka ng 900, ha?
Yun.
Okay? So right now, you're passing 500. Climb ka lang. Okay ka lang?
And RPC 9 expect A10, sir.
Expect 10. Copy, ma'am.
Questions? Madali lang?
Clark Tower, Wildcat 420, good
No.
No?
morning.
O sige, para tumaas yung confidence mo, iliko natin left and right, ha?
Wildcat 420.
Okay? So tingnan mo kahit
Okay.
420.
lakihan mo, hindi siya babaliktad, ha?
Wildcat 420 on board Military 9, ETA number 042.
Kahit dito. Oh, very stable, no? Natatakot?
No.
Intercept Romeo to Baguio.
Hindi. Sige, to the right naman.
This time we are over Orani, maintaining altitude 3000 and request to proceed east of Arayat.
Okay?
Wildcat 420, QNH Clark 1013, maintain VFR report east of Arayat.
Port east of Arayat, Wildcat 420. Clark Tower, RPC 5700, good morning.
Questions?
700 Clark Tower.
Wala?
PC 5700, Cessna 152, VFR holding point.
Maganda ba yung view? Oh, kaway ka.
02 Omni, ready for departure.
Okay. So kami, pag lumilipad kami, lagi lang namin tinitignan yung relationship ng
Requesting airborne base.
700, Charlie 2 QF4.
nose sa horizon, no?
Requesting to utilize Charlie 4, 2,500 feet and below, and requesting for QNH, ma'am.
5700 QNH 1013, report airborne 02 Omni. 8 to pay
Okay, approaching 900, nose down ng konti.
909.
Okay, good. Yan, sige. Go mo to the left, go mo to the right. Okay lang? Okay ba? Kamusta kayo sa likod? Okay lang? Buti umaga na pili nyo, presko siya. Okay, nakita mo yung river, Dave? Okay, once you're over the river, gusto ko turn ka to the right, ha?
909. This time on the ground base, and I will send you my flight plan, ma'am.
Okay lang?
909, roger.
Okay, kanan ka konti. Ah, okay.
RPC 5700 airborne, requesting for a late downwind departure, proceeding to Charlie 4.
700, down report Charlie 4.
Report over Charlie 4, 5700.
Okay, so yan yung Pampanga River, ha? Okay. So mamaya may town dyan, iikutan natin. Okay, so pag nakita mo itong triangle na to? So pag triangle to triangle siya, ibig sabihin level yung wings mo sa horizon, no? So level yung wings mo sa horizon. Yung first line to the left, that's 10 degrees of bank. Yung second line, that's 20. Yung longest line, that is 30 degrees. Okay? So mamaya pag inikutan natin yung town sa harapan, pwede kang mag-experiment between 10 and 30. Okay? So kung tulad ngayon, lumiliko ka to the right. Sige, right pa konti, that's 10 degrees of bank. Ilagay mo dun sa green, 15 yun, ha? Tapos syempre, pag nilagay mo dun sa pangalawa, na puti, 20 degrees of bank yun, okay? Okay lang? Kaya naman?
Kaya po.
Sige. Okay, hila tayo ng konti. Maganda ba yung view? May questions? Wala naman.
Wala naman.
Okay, ready ka na umikot? Okay, wait lang. Taas lang natin ng konti. Yan, ikutan natin yan, ha. Okay, turn to the left. There's 10. Tapos tignan mo yung relationship. Pag malaki na yung turn mo, bababa yung nose. So, hila lang, ha. Okay, tuloy lang. Okay ka lang? Gusto mo try 30? Ayaw? Sige, natatakot? Sige, 20 lang muna. Sige, gagawa lang tayo ng malaking circle, ha? Sige, tuloy lang. Huwag ka matakot, ha? O yan, 30 na. O, di mo na malayan, di ba? Sige, hila ka ba ng konti? Ganda ng panahon.
Arayat.
Ha?
Arayat po ang
Yan yung Arayat. Okay ba? Ngayon mo lang ba nakita ganyan kalapit?
Oo.
Okay, level mo yung wings. Balik mo sa kanan. Nose down ng konti. Okay. Nakikiliti yung tiyan? <laughs> Okay ba? Isa pa? Sige, isa pa. Try natin, ha? Bawas na konti power. <laughs> Okay lang?